Kanina pa to eh. Meron ka dyan. Ito na tala mo to? So, mga kamaster.
Ama, picture na ka. Okay na.
Mga master, eh, nahulog yung, ay, mabigat. Baka masugat kayo. Nahulog yung ano natin, yung fishing rod natin. Ayan, buti na lang nakuha.
Ano yung flashlight, boss? Huli yan, huli yan.
Paki ano, master? Lumalaban. Tandaan, master, baka. Ayan, nahulog yung isang rod natin, no? Buti na lang nakuha. <laughs> Ayan, kinukuha ni master, oh. Wala yata ang laman. Ayan, buti na lang nakuha, oh. Kundi, donate tayo ng rod. Fishing. Nakawala.
Master. Wala.
Buti lang nakawit ko.
Nagkikwentuhan pa man tayo. Kakaloko pa ata, master.
Ang mga kasama natin, angler, ang dami, oh. Ayan. Ang daming nagpi-fishing. Night fishing. Ay, meron pa doon, oh. Ay, nahulog yung rod natin, oh. Buti na lang nahabol pa natin.
Salamat.
Ayan, mga kamaster. Time check tayo, mga mag-aalas 8 na siguro. Dumating tayo dito, mga bandang mag-aalas 5 yata. 3 hours na, wala pa rin kaming nahuhuli. Kasama natin, angler. Si Koki. Taong sulbang. Tsaka yan, yung rod niya. Kasama natin, angler, ayan. Ang mga master, meron na? Maano yata. Ayun pa yung mga kasama natin doon. Ayun. Tsaka yung doon sa dulo. Ayan.
Daming namimingwit ngayong gabing 'to. Siguro nasa ano kami, sa mahigit 10. Ayan, ang dami, oh. So yun, mga kamaster, update na lang pag may huli na. Wala pa tayong huli. 3 hours na. Nakakuha yung kasama natin isang angler. Dagul ng ito. Master, nakakuha si Master. Ayan, laki oh.
Ayun, ito, oh, ang laki, oh.
Laki oh.
Ano, ang dami dakal pumusukan.
Aro. Ayan oh. Kaso lang marami sabit. Ayan, kaya yan. Ayan, baka biglang takbo yung ano natin. Kuna itang, kamaster, oh, fish on. Ayan, oh. Huling-huli. Ayan. Ayan, kamaster, oh. Nasa langat. Kaya yan.
Yun. Wala nang tubig dyan.
Ayan. Huli na yan. Ayan.
Yun, oh.
Ayan, laki, oh. Laki. Ayan. 1-0. Fish on. Yung kasama natin, nakahuli.
Dito. Madagul ku pa ikwa na to. Sino madagul ku pa ikwa?
Fish on. Yan, mga kamaster. Dory. First catch natin. Ano? So, ayan na.
Loko, niya pala.
Balu mu kan?
Balu mu kan talaga. Saan pa?
Kay Master Bon. Mga
Sulit ang gabi.
Mga angler natin, taga Bulacan pa yan. Dumayo ng Minalin. Ayan. Son, Master.
Wala, nakawala pala eh. Talagang matigas.
Alright.
Uy, paano ba?
Ayan.
Boy, tanggalin mo.
Si Master Bon.
Kaya, madali isa. 1-0.
Laki oh. Sa 3 kilos yan, no, Master?
Oo. Meron.
Oh. 3 kilos.
Ay, ano? Baka mo na.
Ayan, nakahuli si Master Bon. Taga Bulacan pa yung mga kamaster, ayan.
Ay, ano? Good, good.
Fish on. Kanina pa to eh. Meron ka piyan. Ito na tayo mo to. Fish on, mga kamaster.
Mama, picture na ako. Okay na.